Good morning po mga ma'am. Ngayon naman po ay isi-share ko po kung paano po ako gumagawa ng aking uh, booklet para sa aking mga students. Open lang po tayo ng file na naka-P D F. Ngayon, kapag nakapag-open na po tayo ng ating uh, file na gusto nating i-booklet, uh, Control P lang po natin para sa print. Okay, so pipiliin po natin dito ay ang booklet. Ayan po. So, i-click lang natin ang print. At, ayan. Antayin lang natin siyang may print. Ngayon naman po, ayusin natin siya. Ayan, i-click lang natin ang